Talo lahat ng Asian team sa kani-kanilang opening game sa twenty twenty-three FIBA World Cup. Tinambakan ng husto ng Latvia ang team ng Lebanon sa score na one hundred nine seventy. Bigo din ang Japan na makuha ang panalo versus Germany eighty-one sixty-three. Hindi din nakaporma ang Jordan sa koponan ng Greece. Nagtapos ang kanilang laban sa score na ninety-two seventy-one. Ang isa sa powerhouse teams sa Asia na Iran, halos doble din ang lamang sa kanila ng Brazil, one hundred to fifty-nine. Hindi rin nakapalag ang team ng China laban sa powerhouse team na Serbia, one hundred five sixty-three. Tambakan lahat ng mga laro ng Asian teams except lamang sa atin na natalo lamang ng anim na puntos versus Dominican Republic eighty-seven eighty-one. Dahil puro talo ang mga koponan mula Asia, buhay pa rin ang pag-asa ng Pilipinas makuha ang top Asian ranked team at maqualify sa twenty twenty-four Paris Olympics. Para mas magiging malaki ang tsansa, kailangan ng Gilas manalo versus Angola or Italy or both para makaabante sa next round at umasa na hindi manalo ng more than one game ang ibang Asian teams.